Your former colleague, uh, Attorney Harry Roque, said or is claiming that you are behind the anti-Duterte resolutions and that uh, you are allegedly doing all this to ease out V P Sara in the eventual presidential race. Uh, first, sir, your reaction on this, and second, are you really running for uh, the presidential post?
I think I came up um, with some statements about this earlier, but um, our good friend, um, uh, former Secretary Harry Roque, must have thoughts that, um, uh, well, he has got um, uh, his ideas. We respect his thoughts and opinions, but um, they're not accurate. So I'll just put it at that, and um, uh, there's nothing to it. A lot of speculation, uh, but none of that is true.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.
Uh, may I call on Mister Red Mendoza?
Very interesting question. Huh? No, but uh, I'll, I'll, be, I'll let me speak for the speaker.
Yeah.
He's a very nice guy. Uh, the speaker's focused on his work. He told me earlier, let's not talk about politics. Migs, don't worry about that. I don't let it bother me. I'll just focus on my work. So we appreciate that with the Speaker of the House of Representatives.
So sabi niya, hindi daw siya ang nasa likod, no, ng mga anti-Duterte resolutions, na hindi daw totoo ang mga akusasyon sa kanya. Alam mo, Mister Romualdez, maniniwala lang kami sa'yo kung kaya mong patahimikin yung mga miyembro mo sa Kongreso. Palagi mo sinasabi na may unity pa rin, sinusuportahan mo pa rin ang mga Duterte. Pero, kabaliktaran yan sa mga nangyayari doon sa House. Diba? Yung mga miyembro mo nagkakalat. And imagine niyo to ha, gusto pa nilang papa- papasukin ang I C C sa Pilipinas. Diba? Imagine niyo, mambabatas sila. Pero sila pa itong magpapapasok ng ibang lahi, no, sa ating bansa. Wala ba kayong tiwala mismo sa justice system ng Pilipinas? Eh sa totoo lang, kahit papano gumagana naman yung justice system natin. Nakalabas nga si De Lima. <laughs> Sa bagay, bakit naman talaga yun nakalabas? Kasi clearly, lahat ng mga attacks na ginagawa nyo, lahat ng mga aksyon na ginagawa nyo, para yan sa mga Duterte, di ba? Gusto nyong alisin at gigil na gigil kayong mapatalsik ang mga Duterte sa pwesto. Di ba ganyan naman yun? Simula nung nag-voice out lang si former President Duterte pagdating sa pondo nyo, pagdating sa budget nyo, di ba ni-request lang ni former President Duterte na i-open book or isa publiko, no, ang mga pondo nyo kung saan napupunta. Kung ano-ano na ang mga pinaggagawa nyo, tingnan nyo nga yung mga pinaggagawa nyo. Nagsilipatan ng partido.
Di ba? Iniimbitahan ng I C C, papasok sa Pilipinas. So sige nga, Romualdez, i-explain mo, i-explain mo nga lahat ng mga nangyayari. Kasi kung talagang hindi totoo na wala kang masamang intensyon, kung hindi totoo na wala kang ambisyon maging pangulo, at kung hindi totoo na tinitira nyo patalikod ang mga Duterte, abay dapat ikaw dapat ang magdisiplina at magpatahimik sa sarili mong mga miyembro. Pero it seems like ginagamit mo, no, ang mga miyembro mo para sila ang mag-ingay. Sila ang umatake, tapos ikaw, good guy ka. Tapos ikaw, kunwari, wala kang, uh, wala kang masamang plano. Kunwari, ikaw ang pinakamabait. Mahihinto lang to, Romualdez, kung ikaw mismo at narinig namin sa bibig mo mismo na sinisita mo, lalo na yung mga Makabayan Bloc, lalo na yan sila France Castro. Kasi ang nangyayari ngayon, nakikipagsabwatan kayo, pati nga sa mga makakaliwang grupo, nakikinig na kayo.